Hello guys! So update na ito atong Bell's palsy. Kailangan natin mag-filter kung di kayo matag haggard itong naong. So muna niya, nung November 8, November 5, oh, November 8 pala. November 8 siya nagsugod. So muna siya. So 27 na ngayon. So muna siya ang di ba na lihok-lihok na akong kabila. Pero di siya nga side, medyo kuan siya baga. Tapos ang kilay ko. Ito pa nagalaw na, guys. Ano? Diba? Di siya katulad ng una. So bukas guys, ibalik ko to sa doktor dun sa ano. Ibalik ko check up ang 3 weeks na. So muna siya. So, ang kabilang naong ko, kuan siya, dako. Pero pa-recover na, pa malapit na siya babalik sa normal, guys. Kaya hindi na, pag mag-istorya ko, hindi na siya masyadong tabingi. Pero yung bika side, ano siya, niwang. Ang kabilang side, dako. Di ba? Dako og kinaon. Kasi kailangan mo kaon o kuan. Bago kami ng tambal, kailangan busog. Manang sigog ka busog. Muna ako na ang busog pod. Tapos pag maghilamos ko guys, maano na siya. Pag once na maghilamos ko, maano na siya, yung madala na siya ba, hindi na siya katulad una. Pag may lamos ko, mapikat akong mata dere. So, karon hindi na siya. Kaya pag maligo ko na siya, yung, hindi na siya talagang pare atong una na mapikat ba na masudlan siya sabon or tubig. Ito na siya. Di ba? Ito. Lapit na guys. Magkapangindat na ko. Pero ang ano pala talaga ito, mano pa siya eh. Baga pa ba? Pero malapit na siya magbalik siguro guys. Diba? At least nakaano na ko. Pag mugawas ko, di na ako magmas or ano kay pag mag-istorya ko, di naman siya ingon nga tuod sa una mutal si kong laway. <laughs> Diba, ulaw kayo. Tapos, yung istorya mo, magtabingi ang face now. Sa akong mata, yung isang mata na lang yun, di pa talaga siya totally na ano pa. Akala mo may muta oh. Diba? Ano yan, luha. Diba? Nakapanguso-nguso na ko. Payag nguso na yan, ano. Hindi pa juga siya, ano. Hindi pa siya pantay, at least na ano na siya. At least mangiwi na ako kabila. Maganyan na ako.
At least man, maliyok na iliyok na ilong ilong. At saka yung kilay ko guys, oh. Diba? Lapit na.